Okay, yan.
Pinakapugi, pinakahat, at nagmamantika yung katawan.
Hindi na pala ni, ayan.
Emmanuel Disipio.
Emmanuel de Savior, ayun.
Idol.
Yan, yan. Si Ami at saka si Andy, no?
Ayan.
Oh, yang yang.
Yan.
Ingat to dati kriminal lah.
Come.
Yan ba talaga yung anak? Ya, awas.
Awa, bro. Tinawa, bro. Pinimbaot yun ako balahibo, bro. Awa, bro.
Huwag ano eh.
Yun talaga, yun.
Yan, yan, yan. Parang iiyak na tayo dito, mga kaibigan, no?
Yo, what's up tol? Ayan. Uh, magandang umaga sa ating lahat o magandang hapon. At uh, advance magandang gabi na rin. So, yan. Uh, update po ito mga tol. Saan uh, yung anak ni Ami po ay nahuli po nila, no? Ayan, nailigtas nila mga tol ng Team Katakot. Kaya andito tayo ngayon maki-update para kita ninyo yung update natin. So ayan, nandito po kasama natin mga tol, uh, Don Carlo Adventure, uh, Dansky T V, uh, Emmanuel Lasibior, uh, uh, Dyoleiks T V, at uh, The Mystery. Ayan, kay kalimbag po ng bawat anggulo ng YouTube channel natin mga tol, o bawat anggulo ng camera. Ayan, dahil po naligtas na po yung anak ng manananggal, si Ami, anak niya. So ayan bro, si Manuel bro. So, ah, so yan si ano, sinundo pala si Aling Ami ni Emmanuel de Mystery.
May sana makaabot ng books. Okay.
Ay, Emmanuel. Tsaka ah, si Emmanuel lang pala mag-isa yung sumundo kay Aling Ami at saka sa ano, anak.
Ngayong araw.
Anak niyang babae.
Sino mo yung kasama ni Ami?
Yung sumundo?
Yung kasama ni Ami ba? Na sinundo ni Manuel?
Anak niya. Anak niya.
Anak mo.
Oh. So ito yung natinulungan nyo. Sama ka kapon?
Ito, kahapon, naka-update kami kahapon.
Ah, ayun.
Kami yung ano na kahapon, kami yung nag ano ba, naggamot kagabi.
Nakauli. Tama to.
Kasama yan, uh, Night Ghost T V mga tol.
Oh, yun. Ito si um,
Yan. Siyempre, uh, mga tol namin si Lansky.
si Don Carlo mga tol. Dansky dyan.
Yan, Julix.
So abangan nyo itong video na to.
Yan, bro.
Abangan nyo lang mga tol.
Si Julix T V mga tol.
God bless sa inyo. Panoorin nyo hanggang dulo. Mahal na mahal ko po kayo. Mega love shout kay Ma'am Maris Maris at kay uh, Lizel S D.
Idol, first.
God bless sa inyo.
Kahit ano lang, thirty K lang sana mga tol.
So ayan.
thirty K.
Ito na.
Yun, yung mga subscriber ni Julix dyan, no?
Yan. Yan.
thirty K lang yung nahanap ko para mag one hundred subscriber lang.
<laughs> Si Night Ghost din, parang nasa si...
Oh, Night Ghost din.
Nana?
No?
Yan.
Yun na, si Emmanuel, no?
Ay, ando na. Ayan, ayan na si Manuel.
Nandun na po si ano sa na po mga idol.
Ayan, Manuel.
Si Emmanuel.
Sa ayan, sa solid, solid subscriber ni Don.
Yan. Uy. Na, nandito na. Yung pinakapugi. Yan.
Pinakapugi at pinakahat at nagmamantika yung katawan, Emmanuel
Doon na pala ni, ayan.
Emmanuel de Savior, ayun.
Eusebio.
Yan, yan. Si Ami at saka si Andy, no?
Ayan.
Oh, yang yang.
Yan.
Ingat to na kriminal ah.
Tingnan niyo natin kung yan ba talaga yung anak, anak mo?
Pam.
Yaw.
Awa, bro. Awa, bro. Pinimbaot yun ako balahibo, bro. Awa, bro.
Huwag ano eh.
Yan, dahan, dahan, dahan. Yun talaga, yun.
Yan, yan, yan. Parang iiyak na tayo dito, mga kaibigan, no?
Si Don, si Don din.
Naiyak doon, no? Doon naiyak.
<laughs> Yes, Don.
Ano? Namaga yung mata ko sa kakaiyak. Siyempre mga tol, ah, masaya tayo para sa
Sobrang kwan ko yan. Kaya kami mga boss.
Oh, sobrang ano to?
Salamat naman, no? Yan pala talaga. Ayun,
Yan.
doble
tagumpay kami.
Salamat, salamat talaga.
yung saya natin mga tol. Hindi lang sa nakita natin yung mag-ina na nakita na sila.
Mm. Mm.
Siyempre, Julix mga tol, no?
Kita, kita lang
one hundred.
Doble-doble yung kasiyahan, no?
Parang galit yung ano pusa.
<laughs> Sino, sino?
Ano yan?
Pusa ba kinu?
Ha?
<laughs> Kinuha. <laughs> Sino yan, bro?
Ah, si Ande yan.
Si Andy.
Si Andy yan, si Andy.
Kinumot ni Ande kasi.
<laughs> Ano kasi, nang panira moment ang pusa ba?
Kulit kasi yung pusa. Yung, yung, yun, no?
Yun.
Kalungkutan, no? Napalitan ng kasiyahan, no?
Labok na yun.
Kasi, yung ano, kinumot ni Ande yung
Um,
Yun.
pusa mga boss.
Gidumot ni Andy yung pusa.
<laughs> Masira yung
Grabe yun.
<laughs>
moment mga tol.
Yan, yan kasi si Ronnie, kapitin ang pusa ba?
Namin.
Oh, papaiyak na
Oh,
Kapitin ang pusa.
sana si Don.
kapitin ng pusa si Ronnie kasi.
<laughs> Naki, nakita ni Don.
Pero si, si Andy,
Ah, nagulat si Don.
Si Andy, ayon, Andy pusa.
<laughs> Papaiyak na si Don sana.
O, iyak na sana. <laughs> Bigla tawa.
<laughs>
iyak na sana ako.
Ay,
Kaso, biglang nawala.
na ilisdan sa katawa ba? Yate.
So, ayun na nga, uh,
Yan.
Uh,
Yan mga kaibigan, no?
Dito na sila ay
ayan mga tol, oh. Ayan.
Success tayo at confirm talaga.
kunti na silang nakatulong mga boss. Sa isang kulang na lang mga bossing, no?
Mm. Isa na lang ang kulang, bro.
Yan, Ate Ami.
Kulang na lang, bro, bro.
Yakapin mo na mabuti.
Isang kulang na bro, makakapera tayo.
<laughs>
<laughs>
So yun, mga tol, ah, ano
Batuhin niyo muna yung kapitbahay mo.
So, ayan.
Daga may galit sa kan mga kanta ngayon nga na.
Ha? Ano yung kanila?
Said my love.
Si ano lang ba? Si Emmanuel the Savior lang yung makaano ba?
Munahagip na sa akin, mas lalo na sa inyo.
Ay.
Papalanga na na yung ilasan mo. <laughs>
Tayo dito mga idol.
Ayun na.
So yun.
At nagmuni muna sila mga.
Ayan. Okay, hinaan naman ng music dyan, baka makapiright.
Pero tayo talaga nito.
Bro, pwede ma... <laughs> Hinay, ano, bro?
Miss ba yung anak mo, Ate Ami?
Yes po mga idol.
Kaya ano kasi dyan mga tol, may gawaan ng mga
Nakita na po ang mga ina. Yun.
At siyempre, bro, kain muna tayo, bro.
siguro para gana yung trabaho. Kailangan may may
Bro, kain naman siguro. Kain muna tayo natin.
Tara, tara, tara.
Kainin yan.
Ayan, o.
Ito na yung matagal na hinihintay ni Manuel.
Oh.
Ang kumain.
Ang kumain. <laughs> Kahapon.
Dala ko.
Kahapon ba kay Oh, na, na timing po
Nagmamantika yung katawan niya sa kakatakbo.
Tumakbo ngayon dito kahapon.
na ano, nagkaon po ta.
Murag nakahiring siguro ba? Nakahiring.
Oh, nakahiring ba?
Nahiring ko.
<laughs>
Ano? Kain tayo dyan.
Ming, dire sa kaming.
Yun mga idol na
Um, yan po, nakita-kita na po ang mag ano, mag-ina.
Hindi lang siguro ako makakapiright nito. Marami kami mga tol.
Yan po si Aling Ami. Saka yan, dalawang
Sana,
Ay, original pinakanta
anak. Dalawang anak na.
ano, mga tol. Original yan.
Original yun na oy, maka-copyright
No, si Andy, anak
Original so.
na na.
din si Andy na.
Yan yung dapat natin, ano
Inya to ba?
anak ba ito si Andy?
natin mga tol. Yan yung dapat na ano
Ang bata.
Iwasan.
natin mga tol.
Anak bro, bro.
Iwasan.
Anak ba yan si Andy?
Lalo na pag mag-upload ka sa YouTube.
Oh, anak niya na, bro.
Anak niya si Kuana.
At yung
Si Andy at si Ronnie, anak
Ang duha si
nagnanakaw ka ng video.
ni Aling Ami.
Andy si
Isa, kasi ang bago naligtas, sing ha.
Uy, ang
Si Ronnie.
Yan si Andy.
Ronnie.
uy, ang, ang isang anak niya gali, bro.
Hilaw bro.
Lalaki daw, bro, ang isa ka anak.
Hmm.
Sa to pa, duwa na ni kalaki.
Duha ka lalaki.
Oh.
So, yan, meron pa palang
Apat na ba anak?
Tanungin mo bro.
Apat, tulo.
isa anak si Aling Ami, no? So, tatlo. Tatlo na, tulo na yung anak eh, tulo.
Tanungin mo bro.
Oh, tulo, tulo. Duha ka lalaki, isa ka babae.
Tulo lang.
Tatlo, tatlo na yung anak niya, no?
Yun, yun. Grabe.
Isang babae, dalawang lalaki.
Sana hindi tayo maka-copyright, bro.
Yung isa na lang yung ano, yung isa na lang yung kulang.
Ito na lang kulang. Ito na lang kulang eh.
Isa na lang.
Dalawa pa ni Ate Ami.
Yung hindi na iligtas.
Ang aming buwa.
Ito na natin sila.
Si Ronnie at si Andy yan.
Oh.
Mag-desisyonin.
So, ayan, copyright siguro kami ngayon.
Pag makuha natin, bro, dito na, na sila nato pa desisyon nun, bro.
Kasi may tugtugan dun sa ano, kapitbahay mga tol.
Kung ma-stay sila sa tuwa ba.
May
At
Oh, sige, sige, sige.
katugtugan.
Or
Ni
balik sila doon sa
unsa man nga plano.
So, ayan.
Hmm.
Saan ba ang bahay nila? Bundok? Ang bundok yung bahay nila.
hindi naman alam bro.
Si ano,
Kung, kung bundok yung babalikan nila bro, huwag na lang natin siguro sila payagan na bumalik doon bro.
Oh.
Pero naa man sila ano, bro, pamilya bro nga di aswang bro.
Ano?
Mao na dito sila ga ano, pero wala lang nato ipakita sa vlog kay basin matonton ba.
Sabi ni Ate Ami, mangkan lagi daw niya, magamit din ang cellphone daw.
Hmm, gamit na cellphone oy.
Yan yung
Pangako ko na lang sa mga viewers ko, pag kumpleto sila, i-update sila dito, huling update sa kanila.
yan yung ano uh, dapat iwasan.
Yung, yung isa na lang kulang ito.
Pag makuha na to isa ka anak,
Iyak si Rene mga tol.
Rini?
Yung yung Rooney,
Ronnie?
Rooney oy, Rooney.
Rooney,
Rumi.
Ronnie rin.
Rooney.
Ah, Ronnie.
Rooney,
Rooney.
Rumi ko na.
Kalimutan ko.
Amilin no.
Rooney, Rooney.
Amilin pala ang tunay mong pangalan ate.
Amilin pa lang pang tunay mong pangalan, ate?
Ay, Amilin.
Ah,
Ay, Rooney
Kaya pala ito,
mao lagi
pala, Rooney.
Ami.
to kay Amilin.
Oh, lagi to lagi.
Amilin ang tunay niyang pangalan, idol.
Amilin, Rooney, Andy.
Yung Ami, Palayaw.
Oh.
Isa na lang talaga ang
Ayan, ano.
Isa na lang, kailangan na ano, makuha.
Isa na lang.
May sinasabi si Manuel, oh?
Ano, ano yung kaibigan?
Ayun.
Okay, okay, sabi mo?
<laughs> Ano sabi mo, kaibigan?
Wala. Ano ba sinasabi niya?
Gutom na ako.
Ano, gutom daw siya.
Ah, magkaon na ta kay gutom na.
Kailan mo simulan yung ano, kainan?
<laughs>
Kain na kasi Kape ki gihulat-hulat sa terminal.
Kain na tayo, kain na, kain.
Sige naman, tol.
Eh.
No, kanina pa talaga yan si Emmanuel. Dugay sila naabot terminal.
Dugay ay.
So, yan.
Dugay, dugay ay.
Ako pa gihulat-hulat lang yan yan.
Ang lakas ng pandinig ni Ned ko sa narinig niya yung ano ni ni ba? Ni Emmanuel ba yung isip ni Emmanuel ba?
Gutom na ko eh. Hindi pa nga nap- nakapagsalita, nalaman na.
Alam mo na?
Yan, daguok.
Ay!
Ay.
Kumukulo pala yung tiyan niya.
Naikulog sa iyatiyan. Tara na, kaon na.
Ate Amy, masaya ka ba na nagkita na kayo?
Ko dili ko eh. Dili ko.
Dili dyan ako paulahi si Emmanuel.
Alangan. Iyakan talaga.
Si Don, kay ang iyak niya, napalitan ng katawa.
Hindi na talaga nabulabog pusa na yon.
Ano man?
Lapit na talaga ako umiyak din.
Kudi.
Ako din.
Iiyak na sana ako. Namaga na nga yung mata ko eh. Ayan o.
Oh, Andy.
Nagsimula nang namaga kaso napalitan na.
Katawan.
Hmm.
Umiyabaw kasi yung pusa, mga boss. Kita niya.
Akala ko kakainin. Akala ko kakainin niya. Hindi gagi.
Dalo word.
Oh, tanda. Tignan mo ano. Si
Oh,
Oh, na.
Manuel oh.
diya.
Apa ya ya.
Tama nga yung hula mo, bro. Tama nga, bro.
Oh, tama no? Ta tama lagi.
Gutom na kayo eh.
Tama nga talaga.
Gutom siya. Kanina pa yan siya.
Diya.
Wala ko pareho doon. Halika, halika.
Oh, Ronnie.
Kain tayo.
Oh, Andy. Pagkuha mo yung pan.
Okay, kain, kain, kain.
Tara, bro. Bro.
Nagulat ako na, ano ba, kay Andy ba?
Hindi pa one big family, kay kulang pa isa.
Akala ko kainin niya yung ano, yung
Isa na lang. Kailangan pala kami.
So, yun no.
pusa.
Yun o, yun o.
Isa na lang yung kulang mga tol para makompleto po yung anak ni Aling Ami.
Bro, secure naman kami doon. Di ba bro, yung mga tinapos natin doon bro, walang mga lunal yun.
Oh, wala.
Ah, wala.
Wala. Secure ka, secure kami doon. Hindi na makapag ate amin sa pagpatangkay.
Si Fredo, bro, wala man to natanaw no.
Pwede ay.
Fredo ba?
Hindi ba daw?
Ilan na edad ni Prito? Ako niyo na papunta na.
Wala pa.
Mukha na.
Dalo.
Basin anak to ni ano ba?
Lalaki na to.
Laki gino.
Mo tayo asawa.
Uy, wala asawa. Uy, gipatay na, di ba?
Ay, dili eh. Murag dili ato. So, kalimot ko.
Wala ba ito namo na kuan? Taas bitog buhok. Unsa day ngon ni kuan day?
Bro, pagkaano mo, bro?
Oh!
Lalaki lang daw.
Yan po.
Emmanuel!
Laki lang daw.
Laki daw.
Manuel, Manuel!
Bro.
Bro!
Oh, sige, sige.
Eh, na!
Mahirap yung mga idol, baka makapiright tayo mga idol.
Hindi mahiya. Kain na na.
May sounds, may sounds kasi doon.
Tara lang. Adto, sabi na ako.
Baka makapiright tayo doon.
Copyright sa
So, ayan.
Mamamute yung ano natin.
Tama ka, kain mo na mga tol.
Ano mga idol, gutom na lang tayo. Magyan lang natin ito, no? Relax muna tayo dyan mga idol. Ayun, dito po yung pamilya ni Aling Ami or Amelie.
Sama yung pustiso ko, malunok ko ah.
Isa lang talaga.
Ayan na.
Sana, sana. Sana ma-rescue natin mga idol.
Gano to?
Diyan ah. Isa pong karangalan na may ma
Doble yung saya ngayon bro.
ano tayo mga idol.
Doble yung saya gawa ng anak.
Maligtas na gustong magbago. Yun.
That's it. That's it. Parang pang long drive ba?
Pagkatapos mo bro, mag-unboxing ka, di ba?
Hmm.
Ano ka, ma? Mag-video ka, di ba? Sabihin mo yung poster mo, unboxing ko.
Lipat na.
Kain.
Lipat muna kay Don at saka kay ano,
Sige na.
Ito po
kay
Para sige na.
talaga yung pinunta ni
Ghost.
Dating ka na lang.
Night Ghost parang thirty-three din.
Dansky mga tol, no, mga ang pinunta talaga talaga ni
Ah, parang thirty.
Ingat ko din.
Dansky. Ito.
Manawagan bro.
Oh.
Teka lang, sama yung kain.
Kain sa bahay. Ito po yung pinunta ni Dansky. Kain.
Ayun mga tol, ah, yan yung ginawa ni Tita ko. Yung nakalagay ni Ay,
Paghilak-hilak bro, para bro sinuot bro ba?
ito, ito, ito nang yung
Kita na, na ko na drama bro.
mga tol, ah, thirty K na yung ano, kita natin.
Kain, kain.
Kain tayo mga idol.
one hundred subscriber din tayo. Pati ka Night Ghost mga tol. Tulungan tayo mga tol. Yung tunay na magtulungan. Yun. Dahil yung hinihingi namin mga tol, yung support ninyo. Awa lang mga tol. At, uh, tayo mga tol. Uh, uh, subscriber nyo.
Copyright.
Yan. At uh, isang share. Yun. Yung walang ano mga tol ha, yung walang skippable mga tol para mabawi din yung ano natin, uh, pagod sa pag-story. Yun lang po mga tol. At God bless mga tol, no?
Mm.
Yan.
So sana hindi tayo makapiright sa ito mga tol, mga pangito.
<laughs> Disclaimer no, no copyright in ano na intended.
Ha?
<laughs>
Delikado ba?
Yung mga idol, ah, so no,
Delikado.
Pasensya na po.
Kasi yung YouTube kasi,
uh, hindi tayo tagal to video to, baka
Oh, yung YouTube pag pag ma-detect na talaga bro,
konting mahagip lang na ano.
copyright tayo mga idol, no?
copyright talaga na yun bro.
So hanggang dito na Abangan nyo na po mga idol ang
Kasi nag nag-message na sa akin eh.
Oh.
So, ayan. Ayan mga tol, hanggang dito na itong uh, ano, no? Yung update po namin sa inyo. Yung pagkikita po ng mag-ina, si Aling Ami, saka
Ay, kaya ako, parang ano, Kado dito.
si Aling Ami, no? Yung kita nila yung anak ni Aling Ami. Nandito na lang tong uh, video na ito mga tol kasi baka makapiright tayo. May
Gusto kayo magpalit ba?
may tugtugan kasi doon sa sa kapitbahay ng uh, brother.
Sayang ang video.
Kaya hanggang dito na lang ito mga tol. Update, update na lang po.
Ano mga tol, no?
God bless po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo. Uh, paki-like and share po ng video natin. At huwag niyong kalimutan mga tol na suportahan po palagi yung team natin. Saka ano, congratulations po pala kay Brother Jolix, no? one hundred K subscriber. Dapat po ni brother. God bless, God bless. Team Katakot Hunters.